Kamusta po kayong lahat? Uh, ito na nga, ito na po talaga yung ano, para sa akin ang napaka hirap na ano, uh, utos ng Panginoon. Ito yung huwag gantihan ng masama ang gumagawa sa atin ng masama. So, alam naman nating lahat mga kapatid na kung tayo ay gagawa ng masama, eh, alam nyo na yung mangyayari mga kapatid. So, sabi pa nga ng iba, ano, lintik lang talaga pag ano, pag walang ganti. So, ganun, ganun yung standard po ng bawat isa po. Pero hindi naman lahat mga kapatid. So, hindi ko nila lahat. Pero itong kautosan to, para sa akin ito yung, ito yung mahirap. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi, hindi kayang gawin kasi nga walang imposible sa Diyos. So yung mga bagay na hindi natin kayang gawin, so magagawa ng Diyos yun. So kailangan natin yung ng tulong niya. So, ganun. So iba-iba naman yung ano, bawat isa, bawat isang Kristiyano, iba-iba yung mga pasanin natin mga kapatid. So yung iba sa kanila okay lang to. So kaya nilang magpatawad uh, kahit ilang beses, ganun. So may mga ganun mga kapatid. Iba naman, sa ibang bagay naman sila ano, madaling madaling mahulog. Eh, marami. So yung ano, uh, pagnanakaw, yung ganun, pangungupit, ganun. Sa kanila, yun, mahirap yun sa kanila. Mahirap nilang huwag gawin. Iba naman, uh, marami, as in marami talaga kapatid na ano, iba-iba tayo ng ano, uh, uh, kumbaga, may mga bagay na sa kautusan to, kaya mong gawin to. Pero pagdating sa iba, hindi mo na kayang gawin. Parang uh, kailangan pa ng ano, mataas na panahon. So, ganoon naman talaga kapatid. So, kailangan lang nating aralin palagi yung mga utos ng Panginoon. So, <clears throat> para magawa yun, kasi hindi ako naniniwala hindi pwedeng magawa. So, hindi, hindi ako naniniwala talaga. So, nasa tao yun mga kapatid. Kasi, kung talagang gusto nating sumunod sa Panginoon, gusto nating makapunta sa kanyang kinaroroonan, eh, talagang gagawin natin lahat. Katulad din yan na kapatid sa ano, katulad din yan kung ihahalin tulad natin yung mga bagay na yan. Katulad din yan sa paghahanap buhay. So, yung tiyan natin nagugutom. So, kailangan natin pakainin. So, ganun din yun mga kapatid sa spiritual nating pagkatao. So, kailangan nating pakainin yung ating kaluluwa. Paano? So, ang gagawin lang is uh, tuparin natin, sundin natin yung kautusan ng Panginoon. Yun yung pagkain natin <clears throat> sa kaluluwa. Ito ay sinabi ni Jesus na may pagkain akong hindi ninyo nalalaman. At uh, nagtaka nga sila yung kanyang mga apostol kung may nagdala ba sa kanya ng pagkain. So ang ibig sabihin pala ng pagkain na sinasabi niya, ayun palang pag, uh, pagsunod sa utos ng kanyang ama na nasa langit. So ganun yun mga kapatid. Sa atin din, uh, yun yung pagkain din natin. Kung ano yung sinasabi ng ating Panginoon, yun yung ating susundin mga kapatid. <clears throat> Yun yung pagkain, totoong pagkain mga kapatid, na siyang magbibigay buhay sa ating kaluluwa, magre-restore ng ating spiritual na pamumuhay. So, ganun yun. At uh, walang imposible doon mga kapatid, kaya natin gawin yan. Dahil kung hindi natin gagawin yan, eh, ibig sabihin, mas sinusunod na natin yung ating sarili. So, hindi na ang Diyos yung ating sinusunod. So, ito yung mga example na uh, mga example na ano, minsan eh sinusunod natin yung ating sarili kaysa sa kanyang utos, sa kanyang salita. Eh ito naman talaga yung utos mga kapatid ng hari. Eh kung nabubuhay tayo sa panahon nila, kung ano yung iutos ng hari, yun yung susundin natin mga kapatid. Kaya walang panahon magreklamo. So ganun yun. Eh sa atin naman, sa panahon ngayon, eh wala namang ibang hari sa ating puso kundi ang Panginoon lang. So kung ano yung utos ng Panginoon, sundin natin. So may mga ano lang, kailangan nating aralin maigi. Uh, parang ano yan eh, parang pagsusulit. Parang nasa eskwelahan ka lang mga kapatid. Araw-araw may na-experience kang mga ganyan. So, uh, natitest yung pasensya mo, yung haba ng pasensya mo. Minsan, uh, nahuhulog ka. So, minsan, uh, natangay ka sa emosyon, nagalit kang bigla. Hindi naman ibig sabihin no, na hanggang doon na lang. So, may sa susunod na ano naman po, uh, may mga chances na na babalik yung, yung, yung dating pagsubok natin sa bawat araw. <clears throat> Yun nga, eh, parang ika nga pagsulit sa eskwelahan. At uh, talking about eskwelahan mga kapatid, paaralan. So, di ba sa paaralan eh, may libro tayo. So may mga reference books tayo na tinitingnan kung bakit ganito sa siyensya, sa mathematics, sa physics, you know. Uh, may reference tayong libro. So, ganon din yung ano, sa spiritual nating pamumuhay. Ito yung mas pinakamahalaga mga kapatid sa lahat. Ito yung libro na magbibigay talaga sa atin ng ano, uh, katiyakan ng ating pananampalataya, ang Biblia. So, depende yan sa kung paano mo intindihin yan. So, kailangan mo ng gabay ng Diyos. Saka nga, ano. Yun nga, yun ang sinasabi sa ano, uh, Kapitulo dose ng Roma, verse two. Uh, sinabi ko na, huwag ninyong tularan ang mga pag-ugali sa mundong ito. Baguhin ninyo, hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isip, mga isip, para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin. So, ganun. So, kung ganun mga kapatid, kailangan natin ano, uh, uh, wala nang ibang paraan mga kapatid kasi ang daan lang papunta sa langit, si, walang iba, Panginoon natin, siya yung daan, siya yung katotohanan, siya yung buhay. So, sa Bisaya, uh, siya ang dalan, siya ang kamatuoran, ug siya sad ang kinabuhi. Kung, kung dili pinaagi niya, walay makaadto sa Amahan. Nana. So, mao ni mga butang mga igsoon na uh, usahay uh, mahulog ta tungod kay uh, mas unahon nato ang ato ang kaugalingong desisyon kaysa ang desisyon sa Dios. So kung nakasinati tag mga ngani nga pagsuway, uh, tandugon ang ato ang uh, pagkatao, pasakitan ta. So ang ang point diya mga igsoon, gitagaan ta sa duha ka butang, kayo ug tubig, asa yung pilion? So mao na kung nipili ta sa kayo, kung nipili ta sa kayo, so mao na siya ang mahitabo. Masuko ta. O nya gisultihan ta daan na ayaw kamo pag uh, uh, pagbalos og dautan sa mga nagbuhat og dautan kaninyo. Kundili uh, buhata hinuon ang maayo atubangan sa tanang tao. So Roma twelve verse eighteen, uh, seventeen to eighteen. So mao na siya, mga igsoon. Og uh, daghang salamat, mga igsoon. Uh, God bless kaninyong tanan. At amping mo kanunay. Bye-bye.